So kung ikaw ay Katoliko, bakit mo gustong ang anak mo magmukhang demonyo? Eh pag sinabihan mo yung anak mo, demonyito ka, di ba galit na galit ka? Pag sinabihan mo yung asawa mo, bruha, eh di ba magagalit yung asawa mo?
F A Qs, Father Answers Questions.
Naglagay kami sa bahay ng mga Halloween decorations. Nag-costume din po ang aking mga anak ng The Mummy, Dracula, Frankenstein para sa trick or treat. Ngunit bilang mga Katoliko, we still believe in our faith and we know where to draw the line. Nagkakasala pa rin po ba kami maski katuwaan lang po itong sinasalihan namin tuwing Halloween parties? Ayaw lang namin maging K J, Father. Gusto ko i-underline yung sinabi mo dito eh, bilang mga Katoliko. So kung ikaw ay Katoliko, bakit mo gustong ang anak mo magmukhang demonyo? Magmukhang vampira? Cute kasi, cute na demonyo, demonyito. Tapos dadamitan mo, ah, okay na. Okay talaga, no? Pero hindi. For us, Halloween is a celebration of All Hallows Eve, the eve of all the holy ones of God. So mas mainam bilang Katoliko, ang ating isusuot ay yung gusto nating gayahin, yung mga banal. Kaya kung gusto mong mga anak mo ay maging matino, damitan mo sila ng mga banal. Little Dominic Savio, Little Carlo Acutis, Little Angel, Little Saint Joseph, Little San Mama Mary. Yan, mga ganyan. Hindi yung lalagyan mo ng sungay. At pag tinubuan ng sungay yan eh, tsaka ka iiyak. O ano, kasalanan mo kasi nung bata pa yan, dinamitan mo na ng demonyo. Ayun, ngayon, demonyito na. Change disposition. Follow that which is holy. Ah, ito talaga. Ito talaga superstitious belief. Huwag daw po ako magwawalis o maglilinis ng bahay habang may nakaburol. Bawal daw po kasi yun. How true, Father? Eh ano yung kinalaman ng pagwawalis? Eh di napakadumi. O kaya pumunta ka sa isang funeral home, nakita mo bang nagkalat ang mga bagay-bagay doon? Hindi. Nililinis din yun. Yan ang tinatawag nating superstitious belief. Maglinis, maligo, mag-ayos, magwalis. Okay? Kailangan po ba talagang takpan ang mga salamin sa bahay kapag may namatay kang kamag-anak? Baka daw kasi doon mo sa salamin makita ang umaaligid na kaluluwa ng namayapa mong kamag-anak. Yung katanungan na yan eh, multiple levels. Yung first level ay kailangan bang takpan?
Ang sagot na tiyak ay hindi. Walang kinalaman yung salamin. Pero dahil may paniniwala ang ibang mga tao sa sabi-sabi, kaya ang mga naniniwala sa sabi-sabi walang bait sa sarili. Sa Ministry of Spiritual Liberation and Exorcism, yung paniniwalang yan dahil mali ay pwedeng gamitin ng masamang espiritu. Pero pag hindi ka naniniwala dyan at ang iyong pananampalataya ay sa Diyos lamang, wala kang makikita. Pero kung ikaw ay naniniwala o kaya ikaw ay nagpupunta sa internet at naghahanap ka ng mga spells na magagawa using the mirror, ay gagamitin niya ng diablo para maniwala ka. Kaya ingat! Ang sabi ng magulang ko, huwag daw muna akong magsaya o magparty dahil hindi pa tapos ang babang luksa. Ano po ba ang kahalagahan ng babang luksa o pasyam at forty days? Bakit kailangan pa ng mga ganyan, Father? Actually, tayo ang nangangailangan. Hindi yung patay. Tayo yung nangangailangan ng proper mourning period. At pag nagkaroon na tayo ng tamang panahon ng pagluluksa, we will now move forward. Yan tinatawag nating move forward. Hindi tayo pwedeng forever nagmumukmok. Bakit forty days? Well, siguro nakadikit yan sa forty days in the desert ng Panginoon, na kung saan He went into the desert for forty days and fasted. forty days of mourning is anthropologically enough, ika nga. Ngayon, yung one year na tinatawag nating babang luksa, signals for the whole family that life must go on. Now, nine days. Well, dinidikit natin yan sa nine days novena. It's for us, again, moment of intense prayer. Ito din yung parte ng Communion of Saints. Yung mga banal sa lupa, sa langit, at sa purgatorio are united in interceding on behalf of the dead. Pero yung tanong kanina, bawal po bang magsaya? Well, ang kataang sagot dyan eh, hindi naman bawal magsaya. Pero mas mabuti na part ng mourning period na re-recognize natin na we mourn the loss of a loved one. And therefore, it is better for us not to do uh, gaiety, in other words, until the mourning period is over.
F A Qs, Father Answers Questions.
Nagustuhan niyo ba itong ating F A Q, Father Answers Questions? Kung kayo'y seryoso matutunan ng inyong pananampalatayang Kristiyano at Katoliko at gusto niyo talagang lumalim ang inyong pagkakaunawa sa ating pananampalataya, send in your questions. Hihintayin namin to. Huwag kayong mahiya. Tara na!